Mahilig sa katatakutan. Ngayon, sisisirin natin ang ilan sa mga pinakanakakilabot na alamat sa mga abalang lansangan ng Maynila. Ang mga kwentong ito ay hindi para sa mga mahina ang loob, kaya siguraduhin nasa ligtas kang lugar bago tayo magsimula. Una sa listahan, ang alamat ng White Lady ng Balete Drive. Ayon sa kwento, isang dalaga ang malagim na nasawi sa aksidente sa mismong daang ito. Ngayon, ginugulo niya ang mga driver, nagpapakita bilang isang multo na nakaputing damit. Marami ang nagsasabing nakita nila siyang nakatayo sa gitna ng daan sa gabi at bigla na lang naglalaho. Sunod naman, pag-usapan natin ang trahedya sa Ozone Disco. Noong 1996, sumiklab ang sunog sa sikat na nightclub na ito at kumitil ng 162 na buhay. Simula noon, sinasabi ng mga taga roon na nananatili pa rin ang mga kaluluwa ng mga biktima. May mga nakakarinig ng mga nakakatakot na tunog ng musika at halalakak tuwing hatinggabi. May mga nag-uulat pa na nakakakita ng mga multong sumasayaw sa mga guho. Ang isa pang nakakatakot na kwento ay ang tungkol sa Manila Film Center. Habang itinatayo ito noong dekada 80, isang aksidente ang naglibing ng buhay sa maraming manggagawa sa mabilis matuyo na semento. Hanggang ngayon, sinasabing ang kanilang mga hindi mapakaling kaluluwa ay gumagala sa gusali. May mga nakakarinig ng mga hindi maipaliwanag na ingay at nakakakita ng mga multong figura. Ngayon, puntahan naman natin ang kwento ng taong bayan sa University of the Philippines. Ayon sa alamat, may isang multo na tinatawag na taong bayan na gumagala sa kampus tuwing gabi. Inilalarawan bilang isang madilim na figura, may nagbabagpulang-pulang ang mata. Pinaniniwalaang ito ang kaluluwa ng isang estudyanteng nagkaroon ng malagim na katapusan. Maraming estudyante ang nagsasabing nakaramdam sila ng nakakatakot na presensya o nakita ang figura na nagtatago sa mga anino. Panghuli, mayroon tayong Haunted Diplomat Hotel sa Baguio City. Kahit hindi ito nasa Maynila, masyado itong nakakakilabot para palampasin. Dati itong seminaryo at naging hotel kung saan maraming nakagambalang pangyayari ang naganap. Nag-uulat ang mga bisita at staff na nakakarinig sila ng mga boses na walang katawan, nakakakita ng mga multong anyo, at nakakaramdam ng malamig na mga bahagi sa buong gusali. Ang mga alamat na ito ay sulyap lamang sa supernatural na bahagi ng Maynila. Maniwala ka man sa multo o hindi, ang mga kwentong ito ay tiyak na magpapatindig ng iyong balahibo. Salamat sa pagsama sa akin sa nakakatakot na paglalakbay na ito.